Hello guys, so for today's episode, magbabike check tayo. So as you can see, ito po yung aking personal bike. Yes. Yun. Igop na personal bike po ito. So for today, check natin yung specs tsaka ano ng bike ko, condition. So tara, check natin. First thing first, ang gulong natin is naka Chaoyang shark skin tayo. Yan o, shark skin. Yes sir. Tapos yung sa likod is naka compass tire tayo. Yan o. Bali, magkaiba nga dahil mas pudpud na yung sa harap ko dati, kaya yung harap na lang muna pinalitan ko dahil walang pera masyado. So next, ang ating crank of Yamalag. Ang ating crank is Sagmit, Sagmit Ultralight three point oh. Tapos ang ating F D, naka Sensah Empire po tayo. And sa R D natin is naka L two R seven tayo. Oo, mix, mix component ang gamit kong group set. And for the cogs, naka ano ako, eleven thirty, ten speed. And gamit kong kadena is Shimano eleven speed. Next naman is yung sa brake. Ang gamit nating brake is Z T T O. And next is ang ating S T I. Naka Sensah Team Pro din na eleven speed, kaso naka ten lang tayo. And yan. Yun nga ang ating bike check. Tapos ang ating frame naman is Viper Assault two point oh. Yes sir. And the rim set ang ay ang rim set kong gamit is naka ano ko, Araya N J S. Ah, yung sa likod is twenty-eight and twenty dito sa front end. Fork ko naman is naka Mob Sprint ako. Yun.